Magandang umaga po, Sabong Pilipinas. Ako po si Herbie Emmanuel Medalla. Actually po, graduate ako ng English and Philosophy. Medyo malayo pero hobby ko ang pag-aalaga ng mga manok. Nung nag-umpisa ako, pinost ko ito sa YouTube. May nag-request na na kailangan nila ng isang unit, poultry breeder siya. Nag-order siya ng 1,200 capacity. Maganda naman yung resulta. Took me sleepless nights and medyo mahabang panahon. Meron akong mga kakilala na engineer. Yung mga ideas nila, pinagsabay ko na to come up with this product. Kapag digital yung gagamitin niyo, all you have to do is plug and play. Pag naka-plug na, automatically, hahabol na siya sa temperature niya na 37.8. Ipasok lang natin yung lalagyan ng tubig. Dapat may tubig sa loob. Mag-incubate tayo ng 1 to 18 days dito. Ito yung controls niya for egg turning. Okay. Pag naka-manual, ibig sabihin we can control it manually. Nag-a-alarm siya kasi hindi pa siya umabot ng saktong temperature niya. So, press any key lang to cancel the alarm. Kabit natin yung automatic water refill system. Pag ready na lahat, just press automatic. Meron tayong mga gauges eh. Ito isang gauge sa temperature. Kuha niya at ang init sa loob. Pero ito, dito naman yung humidity. Ito yung pagbabasihan natin para makuha natin yung tamang timpla ng tubig. For the setter, humidity would be 55 to 60. Then for the hatcher naman is 65 to 75. So, bali 37.8 po siya dito or 9. Dito naman mas mababa. Nasa 37.0 lang or 37.5. Kasi pagdating dito, buhay na sila eh. All they have to do is to crack out of their shell dito. So, kailangan na lang natin dito is yung mataas na yung humidity. Last 3 days po ito. So, from 18 days, 18 day, transfer natin dito sa hatcher. Ito yung hatcher trays.
Para maging independent yung mga breeders natin, lalo na yung nagtitipid talaga sa cost ng repairs, pwede sila makakuha online ng parts at saka pwede na naman sila makakuha sa amin. Plug and play lang din po yung pyesa natin. Lahat ng pyesa po, it will fit on this brand po, yung lahat ng recommended namin na pyesa. We have the best price, we have the best quality po, and as much as possible po, kung ano yung mga feedback ng customers namin, yun na, nag-a-adjust kami or tinataasan pa namin yung standards pa namin. You should put your incubator in a cool, dark place po para po hindi po magkaiba yung temperature sa umaga at sa gabi. Keep it away from sunlight po. Digital po siya, so madali po siya makapag-adjust ng temperature niya. Check natin yung tubig na walang mga calcium deposits or walang mga mineral deposits. We have capacity starting from 60 setter with 60 hatcher until to as big as 10,000 setter to 10,000 hatcher. Sa incubator side, through the years, tumataas yung kuha natin technology eh. So ngayon din, yung technology ng feeds, dahil doon, tumataas yung production nila. Ako si Herbie Medalla, kampiyon ng bayan.